Idinetalye ni dating DPWH Engineer Brice Hernandez kung paano pinapalobo ang presyo ng mga proyekto sa gobyerno para magkaroon ng perang panglagay umano sa mga politiko. Ang kontratista namang si Pacifico Curlee Discaya II, isinalaysay sa pagdinig sa Senado ang umano'y dayaan sa mga bidding. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Karamihan ng mga proyekto ng gobyerno dumaraan sa bidding para mabusisi at matukoy kung kanino ito mapupunta. Pero sa bidding pa lang daw, may nagaganap ng dayaan ayon sa kontratistang si Pacifico Curlee Discaya II nang muli siyang humarap kasama ang asawang si Sarah sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee.
Noon, at kung may flood control man po noon ay kadalasan po drainage line canal po kadalasan. Nagiging proseso ng pagkuha ng project. Kung mapapansin ng mga mambabatas, makikita na halos dikit-dikit lamang ang presyo ng mga bid amount ng mga sumasali sa rig bidding at peking bidding na ito. Alam na ng mga contractors kung sino ang nakatakdang manalo. Maaring nabili na nila ang proyekto mula sa congressman at iniintay na lang na lumabas ang resulta ng bidding na isinasagawa. Ang nananalo sa bidding-biddingan na ito ay ang mga may kapit sa mga matataas na opisyal.
Sakaling may bigla raw magbaba ng bid para manalo bilang lowest calculated bid, ginagawan raw ng paraan ng Bids and Awards Committee o BAC para matalo ito, gaya ng pagdedeklarang hindi ito nakasunod sa requirement.
Isa sa mga proseso ay ang pagpupunit sa dokumento o pagsulat sa mga pahina ng bidding documents upang madeklara itong non-compliant at tuluyan ng hindi makonsidera sa proyekto.
Binibigyan naman daw ng kontratista ng tinatawag na obligasyon o parte ang mga sangkot na kawani ng gobyerno at iba pang nakibahagi rito.
Base sa aking mga naging obserbasyon, nakadepende sa nakaupong presidente ang porsyento. Noong panahon po ni, okay lang po, Your Honor. Noong panahon po ni former President PNoy ay umaabot po ng 10%. At sa panahon po naman po ni President Duterte po ay umaabot naman po ng 12 to 15%. Subalit ngayong panahon po ng mahal na presidente ay umaabot na sa 25 to 30% ang total ng porsyento ng proyekto ang hinihingi ng mga congressman gamit ang kanilang mga tao o tinatawag na bagman. At ito ang pinakamataas na hinihingi sa lahat ng mga contractor.
Kung hindi raw sila makikisama sa sistemang ito, hindi sila mabibigyan ng proyekto o kaya'y magkakaproblema at mabablacklist. Porsyentuhan din daw ang dahilan kaya overpriced ang mga proyekto. Ayon kay dating DPWH Engineer Brice Hernandez, lahat daw ng proyekto sa nasasakupan niya sa 1st District ng Bulacan ay substandard.
Wala pong tumama kung ano po yung nakaspecify sa plano. Hindi po na-meet lahat yun.
At lahat yan may porsyentuhan.
Lahat po, Your Honor.
Meron ba kayong proyekto na walang porsyentuhan? Na maayos, na matino? Meron ba?
Wala po, Your Honor. Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
Hindi afterthought ito ah. Alam mo ito habang nangyayari at the time.
Opo, may instruction po lahat to.
We're investigating flood control. Ngayon inaamin lahat ng proyekto, pati classroom, pati hospital, pati tulay, pati kalsada, lahat substandard. No, that's what you're saying, Brice, no?
Yes po, Your Honor. Maisama ko lang po, yung mga street lights po namin, overpriced po lahat yun.
Paraan daw ito para magatasan ang pondo. Gumagamit daw sila ng materyales na mababa ang kalidad. Binabawasan din daw nila minsan ang haba ng proyekto. Kalaunan, nilinaw ni Hernandez na under-design daw ang mga proyekto at hindi substandard.
Ganito, bigyan kita ng last chance.
Ayon kay Hernandez, pinapalobo rin nila ang porsyento ng proyekto para magkaroon ng perang panglagay sa mga proponent. Ito raw yung over-design.
For example po, kung 100 pieces na bakal lang dapat ang gagamitin, ang nilalagay po sa program is 200 pieces po na bakal.
Yon.
Yung sheet pile po, hindi po totoo ang nagiging canvas dyan.
Meaning?
For example po, ang presyo lang talaga niya is 30 pesos per kilo. May mga ibang bagay po na pinapakarga sa amin dyan. For example, lalagyan po natin yan ng yung hauling fee. So, yung 30 pesos po magiging 40 pesos per kilo. Napakalaking ano po yun, adjustment po yun sa presyo ng materyales. Actually, hindi po siya substandard, bali under design po. Kasi ang ginagawa po natin, ino-over-design po natin yung plano. Then, ang susundin lang po natin is yung safe na design lang. So, as per design po, under design po siya. Actually, mali po yung term ko na substandard kanina.
Senator Bam?
Meron pa rin, multipurpose.
Kung sa flood control projects, 30% na lang ang natitira dahil sa kickbacks. Iba naman daw sa pagtatayo ng mga gusali.
Sa mga buildings po, ang natitira po dyan, mga 50% po. So, kalahati lang po talaga ng budget ang ginagamit for construction.
Walang 10% na bibigay sa proponent, magiging substandard pa rin ba?
Marami pa pong kinoconsider na expenses, Your Honor. Hindi lang po yung sa proponent.
Kaya nga, sa DPWH.
Yes po. So, magiging substandard pa rin po.
Wala raw alam dito si dating DPWH Secretary Manny Bonoan.
I don't know what to say, Your Honor. This is the first time that I have heard about all these shenanigans.
Pinangalanan din ni Hernandez na may iba pang kongresista na sangkot.
Nagbanggit ka kasi ng dalawang kasama namin dito. Ibig mo sabihin, walang mga congressmen na involved?
Meron po, Your Honor. Si Kong Tina Pancho po, si Kong Boy Cruz po, saka si Kong Danny Domingo po.
So sila, no, 15 to 20, paano yun?
Opo, parang ganun po, nasa 15% po to 20%.
Si Congressman Danny Domingo ay kasalukuyang kinatawan ng Bulacan 1st District. Habang Bulacan 2nd District Representative naman si Congresswoman Tina Pancho. Dati namang kinatawan ng Bulacan 5th District si Ambrosio Boy Cruz, na kasalukuyang mayor ng Guiguinto, Bulacan. Sinusubukan pa namin silang makuna ng pahayag. Humarap din sa pagdinig si Lauren Cruz, ang umano'y bagman ng sinibak na si Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Mariin niyang itinanggi na bagman siya o taga-kolekta ng pera ni Alcantara, pero aminado siyang dinala ang limpak-limpak na salapi sa bahay niya na binansagang tambayan.
Yung tambayan, bahay mo yun, property mo yun, ano?
Yes, Mr. Chair.
Okay, thank you.
Okay.
Tambayan, yung dalahan ng pera, hindi ba?
Isang beses ko lang po sila nakitang nagdala sa sinasabi pong bahay ko po.
Magkano yung isang beses lang, kuno, sabi mo, na binagsakan ng pera yung tambayan?
Your Honor, hindi ko po alam kung anong total no, kasi hindi naman po ako kasali sa opisina nila.
But anyway, Brice, magkano yung mga pera dinadala sa tambayan tuwing magbabagsak ng pera?
Sa pag-aalala ko po, billion po, Your Honor.
Bilyon.
Opo.
Kada bagsak?
Opo, basta marami po siyang pera, hindi po bababa sa 100 milyon, Your Honor.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.